Magandang buhay mga kapatid, welcome back po sa ating channel. Nandito po ulit tayo sa ating taniman sa bundok kasama si Commander. Andoon. Tatanim po yan ng mais. Dito. Taniman po muna natin ng mais. Si Commander nagtatanim na ng mais. Ito na araro na po. Tapos ngayon, pinadaanan natin ng kalabaw yung tataniman. Ito na po. Ito po yung dinaanan ng araro ng kalabaw. Ganito naman po magtanim ng mais. Ayan. Ito niyo po. Pa yung ginagamit po na panukat. Tapos yun na rin po ang pinantatabo ng lupa. Ayan, isa-isa lang po. Ganun lang po. Bawat hakbang lagay ng mais. Yun.
Tara, daragyan ka karusa.
Ito po, may tumubo ng mga mais. Ayan.
Palaon talang kuro.
Ito po si Commander. Oh. Halos siya po nagtanim lahat ng mais dito. Siya lang po talaga. Hindi halos. Ito na po yung mga mais, mga kapatid. Ayan. Nagsitubo na po. Tapos, almost 2 weeks. Mag-a-apply na rin po tayo ng abono ngayon. Ayan na po si Commander. Nag-aabono, tsaka nagbubunot na po ng damo. Pinagsasabay na niya. Ito na po yung mais ni Commander, mga kapatid. Ayan. Yung iba, tinangay ng baha. Kasi ang lakas po ng agos ng tubig galing doon sa taas. Ayan, oh, na-wash out po yung iba. Sa susunod, makakapag-adjust na po tayo rito. First time kasi natin tinaniman po ito ng mais.
Ito na po siya. May bunga na po. Ayan. Siguro magdadalawa ito. Kaya kailangan na po natin sundan ito ng abono para maganda yung tubo ng bunga. Bawi po tayo sa susunod na taniman na mais. Ayusin na po natin. At least makakapag-adjust na po tayo. Andun po si Commander mga kapatid. Nag-aabono po. Panghuling abono natin sa mais. Ayan. Pagkatapos ng abono, antay na lang po tayo ng harvest time. Medyo hindi maganda yung ating tanim. Gawa nga ng bulusok ng tubig galing dito sa bundok. Ayan. Tapos yung tanim naman po natin dito na glutinous corn o yung puting mais, namatay po lahat kasi nung nag-spray po tayo ng herbicide, hindi pala siya pwedeng sprayan ng herbicide kasi mamamatay din. Namatay yung damo pero pati siya namatay din po. Ayan. Ito namang tanim natin dito, ito po yung mga hybrid, no? Mga pinapakain po natin sa manok. Ginagawa nating feeds. Ayan. Siguro bawi-bawi lang po ang resulta nito. Pero okay lang po, at least natuto tayo. Paano mga kapatid, hanggang dito na lang po muna tayo. Sana nakatulong po ang video na ito sa inyo. Gaya po ng lagi natin sinasabi, huwag po tayo mawalan ng pag-asa sa buhay. God bless us all po. Maraming salamat sa panonood. Paalam!